One, two, go!
Up, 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 up! Bagsak ang gear!
Ay.
Baliwala.
Bigat. Hindi kaya. Sakit.
Baliwala ah.
Ma, ini po, Cersei.
Ah. Bawal ka pa. Angatan mo dun, bawal ka pa. Tsaka na lang. Up, up, up! Ilalim hawak! Ilalim! Bigatan mo gear mo! Up, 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 up!
Gago sila nga ito, gago. Panood ko to kanina eh, kagabi. Kaya di ako makatulog.
Lomi, Bibi, pwede. Tsaka si Ibin, no? Bawal pang mag-booster C. No? Kain mo na. Para maraming ano.